Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun.
Sa Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Marius. Ayun. And magandang araw po sa inyong lahat mga kalingap. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe. At paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawing mga video. At ngayon mga kalingap, nandito po tayo sa bayan ng San Vicente. At meron ho tayo ditong nakita na si tatay nga po. At uh, bago po ang lahat, uh, uh, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Sa ngayon mga kalingap, kakausapin po natin si tatay. Kung nakita mo po itong bahay nila, oh, mga talagang uh, sa tabi lang ho ito ng kalsada, pero hindi mo ho akalain na itong bahay na ito ay may nakatira. Kaya ho, ito nga oh, nakita ko. Kaya kakausapin po natin si tatay kung ano yung maitutulong natin sa kanya. Ayan po. Ho ito. Ayan. Tatay, ano ang pangalan mo, tay?
Silvestre Gabiaso.
Silvestre.
Silvestre Equipado Gabiaso.
Ayan. Ang haba ng pangalan ni tatay, ano.
Apelyido ng nanay.
Ayan po. Uh, tay, ilang uh, taon ka na ho?
seventy-six na.
seventy-six na ho.
Hindi na ako makatrabaho dahil nahihilo ako.
Hmm.
Tapos itong paa ko nasakit.
Ayun na.
Ang kasama ko dito, yung bunso kong anak na nag-aaral, nakakapasok sa, sa scholar, binibigyan ng allowance man nung, nung anak kong panganay na nasa Maynila. Yun ang ano, kaya hindi ko ito masikaso dahil wala na akong trabaho.
Tay, nasaan ho yung asawa nyo?
Ay, walay na kami. Nag, ang asawa ko, maliit pa itong bunso kong anak, nagsama sa ibang lalaki. Nung nasa Mindanao ako, dati ako driver ay.
Mm.
Nag-aano kami, nagparagawa kami ng mga tower, poste sa karating na akong Davao, sa Mawab, diyan sa Leyte.
Mm.
Gawa kami ng tower diyan sa kaya electrification, pati wood pole. Driver ako sa truck dati.
So ngayon ho, anong trabaho nyo ngayon?
Eh, hindi ko na kaya magtrabaho.
Wala ka nang trabaho ngayon kasi
Wala na. Umaasa na lang ako sa tulong ng bigay ng paunti-unti ng anak ko. Pinagkakasya namin. Nag-aaral man itong college na bunso ko, third year college na, ang nagbibigay dyan ng allowance yung kuya niya. At yung dalawa kong anak na babae, yung isa nasa Surigao, may asawa na. At yung isa naman nasa Ilocos, may asawa na din.
Mm. Tay, sino ang kasama nyo dito sa bahay mo dito?
Eh, yung bunso ko yan, yung bunso ko, second year, mat-, third year college na.
Ayan o, yung bunso nyo. Ayan, kasi nakita ko tay itong uh, bahay mo talagang uh, kaya napahinto ako ano, kaya tiningnan ko itong bahay ni tatay, talagang lagbasan na ho talaga ang uh, bubong niya.
Na,
Kaya ho napahinto talaga ako.
ito, ang hindi na lang nababasa, tinutuluan itong salas.
Mm. Paano tay pag yung natutulog kayo, yung uh, tapos uh, umulan,
Ay, hindi man nababasa dito.
hindi naman nababasa yung tinutulugan nyo?
Oo, ito lang, saka itong balkon.
Ayun.
Hindi ko nga maayos.
Ayun.
Nasaan na ngayon si Kuya Val?
Ay, kilala mo ho si Kuya Val.
Naririnig ko na yun sa radyo dito sa D C, ano, sa may istasyon ng radyo dyan sa palengke.
Oh.
Na ano,
Si Kuya Val ho, eh, medyo nagpapahinga sa ngayon.
uh, taga Davao pala yun.
Ah. Oh. Tay, ano ho yung uh, masasabi nyo dahil na nakarating kami dito sa inyo? Ano ho yung gusto nyong maitulong para sa inyo?
Ay, wala naman akong ano ba, baka kung magsabi ako hindi naman maibigay. Di bahala na ang matulong.
Ayun, halimbawa, halimbawa lang ho na ano yung uh, priority na gusto nyong uh, maitulong para sa inyo.
Ay, itong bahay ko nga.
And gusto mo hong mabubungan itong bahay nyo.
Hmm.
Ayun. Ayan o mga kalingap, ito lang ho ang gusto ni tatay na mapabung, mapabubungan itong uh, uh, bahay niya na ito. Meron na nga ano, shell na, ayun o. May nabubuhay ng shell. Ayan. Di matagal na ho kayong walang asawa ngayon?
Matagal na.
Hindi na ho kayo
twenty, um, twenty-five na yata. Ay, ano, sixteen.
twenty-five years na. sixteen years na kayong walang asawa. Hindi na ho kayo naghanap ng mapapangasawa.
Ay, hindi na. Ay, inasikaso ko na lang itong anak.
Mm. Sa ngayon ho, ang uh, pinagkukunan lang ninyo ng pang-araw-araw yung anak ninyo, kung magkano lang ibigay.
Yung, oo, kung magkano ang maibigay dyan. Tapos, senior citizen man ako,
Ayun.
may monthly ba bagang five hundred?
Ay, meron ka rin nakukuha.
Oo, monthly um, five hundred pesos.
May five hundred pesos ka rin.
Monthly, yung senior baga.
Uh, malaking tulong din ho yung five hundred ano.
Ay, malaking tulong na yun.
Ayan ho. Ayan ho mga kalingap, yun ang kahilingan ni tatay ay mapabubungan lang itong kanyang bahay.
Kaya nga ho, talagang uh, akala ko nga ho, kasi akala ko talaga kanina wala nang wala nakatira dito, kaya talagang tapos nakita ko yung daanan, sabi ko medyo sariwa pa itong daanan kaya umakyat na lang ako dito sa inyo.
Sira na talaga. Sira na talaga.
Mabuti na lang tayo nandito ka at nakita kita.
Uh, ay, hindi man ako naalis na dito.
<clears throat> Ah, palagi ka na lang ho nandito.
Oo, dito na lang ako sa bahay.
Kasama mo ang ka, ang
Oo, at ito naman, sa pag may pasok, nag-iisa ako dito. Nauwi lang yan dito Sabado.
ayun. Mm. Ano ang pangalan ng anak nyo? Anak nyo siya?
Uh, sina
Sheena.
Ekipado Gabiasa.
Ayun. Hello Ning, Sheena, kumusta ka Ning? Pwedeng uh, uh, Ning, kumusta ka Ning? Ano masasabi mo Ning sa ano gusto mong tulong para kay ta- tatay mo?
Ah, ano lang naman po talaga yung ano lang po na talaga yung bahay namin.
Itong bubong lang ho dito sa pawid lang ho ano. Mm.
Meron man yan, giba na. Yung sa yung banda doon.
Ayun. Eh no tayo, sana ho matugunan itong mga kahilingan nyo ano na itong uh, mabubungan itong itong inyong bubong. Ayan. Ano pa ho masasabi niyo tay?
Uh, wala, wala na ako. Mas mm, pasalamat ako kung matutulungan.
Hmm.
Hindi na ako nakakabili ng vitamina.
Ah, nagbibitamin na kayo tay?
Dati akong, lagi akong bumibili ng Power Cell bagam mm, kapsula.
Hmm. Ayun.
Ay wala man, pag may pira na, bili ako pa konti-konti.
Hmm.
Hindi na ako makatrabaho dahil ito kung tapos nahihi, nahihilo na ako.
Nahilo ka na kapag nagtrabaho kayo. Ayun.
Dati,
Tulad ho ngayon, ano, umuulan na kaya
mm,
tutulo na rin dito sa kinalalagyan natin.
dati akong driver sa truck. Kasi
Ilang uh, taon na ho kayong walang trabaho?
ay matagal na.
Matagal na ho.
Mm. Nung tumigil akong at na ano na nga mata ko sa pagmaneho, tumutulong ako sa mga kakilala kong mga nagkukupra dyan, nagpapaupa ko. Ngayon, di ko na kaya.
Ayun.
Kaya, uh, hindi ko mapilitin ang sarili ko, baka <laughs> lalong
Oh, baka abutin kayo dyan ng uh,
abutin ako nag-iisa.
ayun.
Ayan, pwede, pwede po tayo makita ko yung buong kapaligiran niya tay para uh, ma...
Oo, no. Sira ito. Basta yung kabahayan lang ang
Uy, ang ganda ng lukban niya. Oh, oh.
ano yan, hindi na yan nakakain.
Oh, kasi nakasimangot, no?
Sira na yan. Noong una, masarap yan ay napaglihihan daw yan.
Ayun.
Oo.
Ayun ho ang bahay ni tatay. Pero ang gusto lang ho ni tatay, mapabubungan lang ho yung, yung kanyang, yung balkon lang ho, mapabubungan lang daw yun.
Sira na ito.
Eh, sapat ng tulong para sa kanya.
Mm-hmm.
Ayan ho ang bahay ni tatay.
Ang, ang ano ko, dahil yung mga anak ko ay,
Ayun. Tay, anong uh, trabaho ng anak nyo?
ay yung, yung anak kong lalaki, sa construction, sa Manila,
Ayun. Ayun ang mga trapal na lang. Ah, sa construction. Oh.
Mas, gusto na nga mag-asawa yun, ay ito, walang magbibigay ng allowance dito sa kapatid niyang bunsong nag-aaral.
Tay, ang bait naman ng anak nyo kahit nasa nagtatrabaho siya sa construction ay nasusuportahan pa rin yung mga pangangailangan nyo. Kahit na kulang, at least nabibigyan kayo. Ano po?
Mm-hmm. At pinagkakasya ko na lang.
Ayun. Ayan ho ang bahay ni Tatay Tatay Silvestre. Ayan, ayan ho ang bahay.
Kabyaso.
Ano hong lugar itong sa inyo, Tay? Ano?
Purok dos.
Purok Dos, uh, Pabrika.
Pabrika.
Ah, ito mga kalingap, nandito pala tayo sa Purok Dos Pabrika. Ayan ho. Ayan si tatay, ito ho ang kahilingan niya, mapabubungan lang ho yung, uh, yung kanyang bu- sirang bubong. Ayan talaga ho naman na talaga naman na lagbasan na ho yung kanyang mga bubong. Ayan ho. Ito lang ho ang kanyang kahilingan. Ayan po tayo, Silvestre, sa kahilingan nyo ho na mapabungan, mapabubungan man lang itong iyong bahay ay matutupad na ho yan at pabubungan na ho natin. At uh, sa lahat po ng mga nanonood po nitong video, please paki-support naman po ang aking video para marami pa po tayong matulungan. Ayan po, unang-una ho na ho dito si tatay. At sa pagbalik ko ho dito, ipapakita ko sa inyo kung paano natin pabububungan si Tatay Silvestre. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng nakakapanood ng aking video. Hanggang dito na lang po at siyempre po huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po mga Kalingap, sana po uh, lahat po na ibinibi, lahat po ng mga ina-upload kong video, sana po suportahan po natin. At uh, sa lahat po ng aking makakaya ay gagawin ko po para mapabubungan ko po itong bahay ni tatay. Dahil yun lang po ang kanyang kahilingan, ibibigay natin ho sa kanya. Ayan po, marami pong salamat.